Hi po, ako po si Diwata, ang may-ari po ng Diwata Pares Overload, ang baklang dating nabugbog pero ngayon dinudumog.
Hi guys! Tara samahan niyo akong kumain dito sa bagong pinipilahan, dinudumog na paresan ni Diwata, na sinong mag-aakala yung dating halos walang makain at nangangalakal lang. Plus, nakatira lang sa ilalim ng tulay pero ngayon nakabili na ng bahay at pati na rin kotse. Ito ang Diwata Pares Overload na makikita nyo lang dito sa J W Diokno Boulevard, Pasay City. Sobrang nagtitrending nga sila ngayon dahil sa napakamura at sobrang sulit na pares. Plus, sobrang inspiring pa yung story ni Diwata. Sinong mag-aakala yung dating halos walang makain at nabubugbog pa sa kalye? Eh meron ng sobrang successful na business ngayon. At hindi lang yon yung natutulog lang siya sa ilalim ng tulay dati, ngayon may sariling bahay na siya plus kotse pa. Grabe no, sobrang nakakabilib. Hindi siya sumuko sa mga naging hamon sa kanya sa buhay. At dahil nga daw sa non-stop yung blessings niya ngayon, sisiguraduhin niya na tutulong din siya sa kapwa niya Pilipino. Kaya naman sabi niya kahit maliit lang daw yung kitain niya, okay lang daw basta napapasaya at nabubusog daw niya yung mga tao, lalo na yung mga kapos sa pera. Kaya ngayon ang dami rin sumusuporta sa kanya dahil sa napakabuti ng loob niya. Alam niyo ba na nakaka four hundred to five hundred kilos sila ng karne sa isang araw? At sa bigas naman daw halos nakaka one thousand kilos daw sila at sa isang buong araw lang daw yan. Hindi rin naman imposible dahil bukod sa only rice na sila, eh non-stop din yung mga dating ng tao. Plus twenty-four hours pa silang bukas.
Hi po, ako po si Diwata, ang may-ari po ng Diwata Pares Overload, ang baklang dating nabugbog pero ngayon dinudumog. Maraming salamat po sa lahat ng customers na pupunta dito araw-araw. Sobrang dami po ng kumakain sa akin at nagpapasalamat po ako dahil isang blessing siya na malaki para sa akin. At sa lahat po ng gusto akong tikman, pumunta lang kayo dito sa Pasay City. Dito nyo lang kung makikita sa Diokno Boulevard, malapit lang sa tulay. Landmark po natin ay Senate Building Philippines. So dito nyo lang po makikita at matitikman.
Open kayo everyday, no?
Everyday kami open, twenty-four hours. Ah, palitan lang po ng tao. Kapag mga pagod na yung pang-umaga, yung gabi naman yung papasok.
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan, i-try na natin.
Try natin tong pares ni Diwata na sobrang nagte-trending ngayon dahil one hundred pesos lang meron ka ng pares na may kasamang lechon kawali at chicharong bulaklak, unlimited taba pa. Meron ka pang kasamang free na soft drinks, unlimited sabaw, unlimited rice. Sangka pa, one hundred pesos lang. Kaya sobrang daming taong kumakain. Wala na kaming maupuan. Yung iba galing pa dyan sa Senate. Yung iba dyan, mga professional talagang pumipila dyan para lang matikman or para lang kumain dito sa paresan ni Diwata. Yung iba nakasasakyan pa. Tignan nyo naman yan. Sobrang overload. Sa halagang one hundred pesos lang, sobrang busog na busog ka na. Ang daming laman, unlimited soup, unlimited rice, may soft drinks ka pa. So kung hindi ka naman high blood, pwede ka rin mag-unlimited taba. Wow. Palakasan lang ng loob para mag-unlimited taba ka. Lechon kawali, taba of course. Napaka-overload, may kasama ng lechon kawali, may napakalaking taba at rice. Mm.
In fairness, crunchy pa rin yung balat ng lechon kawali ah. Grabe yung taba. Oh, masarap pero scary. Sobrang laki ng taba ng nahuli. <laughs> Nabigla ako dun ah. Another taba. No wonder kaya ang haba ng pila. Satisfying yung lasa niya. Ang linis ng lasa. Pero hindi siya yung pares na pares retirong matamis-tamis. Very light lang yung lasa niya. Nasa salty side na may konting tamis pero hindi na masyado. Hindi siya pares retiro. Hindi sobrang labnaw, hindi sobrang lapot. Saktong-sakto lang. Lechon kawali at chicharong bulaklak, ayan, pagsamahin natin. Tsaka malaking bagay na naglalagay ng crunchy garlic tsaka yung dahon ng sibuyas. Dagdag spices. Mm. Isang malaking lechon kawali with chili oil. Mm. <laughs> Mm. Sobrang solid. <laughs>
Solve na solve.
Solve na solve. Sulit. Napakasulit. Napakamura. So kung gusto niyo matry dito, huwag kayong mag-alala. Kung ayaw niyo na may pila, twenty-four hours sila. So anytime niyo gusto pumunta, punta lang kayo dito. Pag lunchtime, ganito, sobrang daming tao kumakain. Lalo na siguro dinner time. Paano hindi magiging solid? Nabusog ka na, ang sarap na ng kinain mo, meron ka pang panulak. Ooh, worth ng dayo. Paano naging Diwata yung pangalan?
Ayun, ang Diwata kasi, ako ang may hawak ngayon ng brilyante ng apoy, kaya nasalin sa akin yung Diwata na pangalan. Dati nag-viral din ako sa news. Ay, yung mga time na yun, yung hindi pa ako nagtitinda, nag-viral ako, nag-trending din ako sa social media. Yung may kaaway ako na nabalita kami, na rumampa pa ako sa presinto. So doon yun sa tulay na yun, doon ako nakatira. Pero ngayon, may bahay na ako, tapos hindi na ako nakatira dyan.
Oh, wow.
Bininta ko na yung tulay na yan, kaya hindi na sa akin yan.
<laughs>
Iba nang mga nakatira dyan, hindi na akin yung tulay.
Milyonaryo na, eh.